Ma'am, magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Kami po ay nakikiramay, unang-una po sa nangyari sa inyong anak. At nalulungkot po kami na hindi pa po nakukuha ang hustisya dahil po apparently wala pa pong positive identification doon sa suspect. Ma'am, pakikwento naman po ano po yung nangyari nung araw na yon from your perspective po.
Wala pa po. Ah, yung anak ko po, nag-swimming sila sa may barangay Kalawis. Ngayon po, sir, mga pagitan po ng alauna, alas dos. Tina, ano, nagkakagulo na po doon. Nagsusuntukan na po doon sa may tulay sa may amin. Wala man lang pong tumawag sa akin. Tumatakbo po yung kapatid niya po na nine years old. Sabi po niya, "Mama, si kuya, si kuya binaril po." Tapos po may tumakbo na po na isa pa pong bata. Na ano na po ako na hindi na po, hindi na po yun, hindi na nagloloko. Pagtakbo ko po doon, sir, nakita ko po yung anak ko, nakabulagta na po doon sa may gitna po ng kalsada. Tapos po, nanghingi po ako ng tulong na dadalhin ko po siya sa ospital. Wala pong tumulong sa akin, kahit po magsakay lang po sa, sa tricycle. Pero ang dami-dami pong tao nung, nung oras na yun. Pero wala po kahit isa pong tumulong sa akin.
Ah, alam niyo ba po kung bakit nag-umpisa yung suntukan?
Ang alam ko po dyan, sir, bago po yung araw na yun, pinagbanta na po yung buhay ng anak ko. Tuesday po, nung dumating po, sir, yung ano, yung L three hundred sa bahay, nakapark po dun sa may tulay kung saan po siya malapit binaril. Two days po nakapark dun. Pag uwi niya po, kasi wala po siya nung time na yun, nasa Laguna, doon na po nagkakaroon na po ng paninita po. Ayon po doon sa na, ano, sinita na po siya nung alias Toto po na yon na sa parking, which is po yung parking na po yun, eh, kalsada naman po yun.
Mm-hmm.
Pero ang talaga pong nagpa-park doon, yung mga sasakyan po na, ng amo niya po.
Bayaan mo. Huwag mo ano. Si Roger, ayan na naman.
Ano ba po yung negosyo ng, ng alias Toto kung saan po siya nagtatrabaho?
Fabrication po yun, sir.
Okay, so hindi naman po nila pagmamayari yung pinagpaparkingan nila, di ba? Kalsada, public road po.
Hindi po, sir. Kalsada po talaga yun, sir.
Okay.
Kalsada po. To, nung dumating po siya, di, ganun nagkaroon na po ng konting sagutan kasi hindi rin naman po maganda yung pagkaka-approach sa kanya.
Ano po kaya yung sinabi sa kanya, ma'am, para ma-establish natin na pinagbantaan yung buhay niya?
Ano po, sinabihan po siya nung, hindi, ano po, nung isa pong tauhan din po nung may-ari na sabi po sa kanya, ayus, ayusin mo, Kenneth, yung pananalita mo, baka pagsisiyan mo bandang huli.
Okay.
Yun po. Tapos kinabukasan po, yun po, nangyari na po yung insidente na po na, ano na po, pinat, nabaril na po siya.
Sige po, ma'am. Yung araw po nung nabaril, ma'am, may mga polis po nag- nag-imbestiga dito sa eksena?
Meron naman po, dumating naman.
Meron po. Tinanong po nila kung kilala ba nila ang bumaril dito sa inyong anak.
Nag, nagtanong doon naman po sir sa part na yun, na ano ko naman po talaga sir na nag-imbestiga sila, nagtanong po sila.
Itong alias Toto po, siya ba po ay nagtatrabaho doon sa uh, fabrication?
Opo, kasi po, ano po siya doon eh, uh, sa pagkakaalam ko po, driver po siya. Kaya ko po siya nasabing driver kasi po, pagpapasok po ako sa trabaho, nakikita ko po siya, nililinisan pa po niya minsan yung kotse ng may-ari. Nan-
Ngayon ba po, ma'am, may kaso na pong na-file kahit saan po? Sa opisina ng prosecutor?
hindi pa po ako nag-file dapat po kasi po nakuha na po nila yung isa po na si, yung isa po na kalbo po dun si may-ari ng tindahan, nakuha na po nila yon. At hindi po natuloy yung inquest sir kahapon po dahil hindi po ako sumipot po. Hindi, yung, hindi, hindi po siya nakipagsapakan sir, pero siya po yung nagsabi po na nagbanta po sa mga tao na wala pong aawat.
Na hindi naman siya nakipagsapakan sa inyong anak.
Tapos siya rin po yung kumuha ng, ng golf bat po doon na pag may umawat, bat po doon.
Okay. Ano po pangalan nitong kalbo na kinuha nila?
Si ano po, si Roger Conlo po.
Sir, may positive identification na ba tayo sa shooter?
May binigay na pong pangalan.
Sir, upon verification, may mga bagay lang po tayo na ire-request po namin na sana tignan nyo is the first one is yung license to own and possess the firearm. And then second po is yung permit to carry, yeah, outside of residence. At pangatlo, sir, dahil siya ay bodyguard, meron ba siyang P A license? Malaki pong issue ng ating kapulisan sa mga private bodyguard bodyguard na hindi naman po lisensyado.
Opo, sir. Tama po.
Ma'am, alam niyo na ba po yung development na to na may pangalan na po na nilabas?
Hindi pa po, actually po sir, nagulat na lang ako at nagsalita sila sa inyo ngayon dahil po kahapon na-alarma sila na hindi na po ako bumalik sa inquest kasi po nakakaramdam po ako ng iba.
Inquest.
Kaya po talagang sabi ko po magpa-file ako after po mailibing yung anak ko.
Sir, hindi po kaya makaka-apekto sa pag-iimbestiga namin ito pag sinabi ko yung pangalan ng suspect.
Well, that's a good lookout, sir, no? Sige, ganito gagawin natin, sir. Mamaya, i-off mic ka namin, sir. Tapos nun, sabihin nyo sa kanila yung pangalan. Titignan ko dito. Well, let's say, ma-verify po natin. Ito nga yun. Uh, kamukha niya yun nasa video. Uh, Intel. Am I correct, sir, na pwede pa natin i-hot pursuit?
Pwede pa siguro yan sa mga transport.
Let me help you, sir. Ah.
Lalo na ngayon.
Usually, sir, di ba, uh, ang ating kapulisan sinasabi twenty-four hours ang hot pursuit. Pero, sir, kung continuous natin siyang inimbestigahan at hinabol at naghanap tayo ng kanyang identity, as long as we establish na tuloy-tuloy po itong operation, pwede po natin siyang kunin under the doctrine of hot pursuit at i-inquest.
Opo, sir.
Meron ba po tayong sapat na dokumento para ipakita sa piskalya na tuloy-tuloy po ang efforts natin from the day of twenty-four of August until now, the twenty-ninth?
Opo, sir. Sa aming part naman, sir, tuloy naman po yung pagpapalo up namin, sir, para mahuli po yung suspect.
Ma'am, humihindi po kayo. Bakit po?
Kasi po sir, di ba, dapat po, ah, namatay yung anak ko ng Saturday. Supposed to be po sana kahit mga kinabukasan, ini-inform nila kami kung ano yung latest update.
Master Sergeant uh, Bautista, twenty-four po ng August, nag-umpisa po ang inyong investigasyon. Noong twenty-five po, ano po ang inyong ginawa, sir?
Yes, sir. Ay, nung twenty-five po, sir, hinuli po namin yung si Roger Condo po.
Si Roger Condo, hanggang ngayon po siya ay nakaaresto sa inyong stasyon. Tama po?
Ah, sir, bale sir, nag, ano na po kasi yun, eh, uh, nag-lapse po yung oras niya eh.
Nirelease na nila. Alam ko po, nirelease na po nila kahapon kasi hindi daw po ako umattend sa inquest.
Na hindi po suspect.
Pa- ano, ano po ang dala niyong dokumento ng araw na yon, sir? Hindi ba sapat yung ebidensya niyo na may video kayo na, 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 na siya ay kasama dun sa pagpatay?
May attachment naman po kami na U S B, sir. Kaya lang yung, yung
Ano po sana ang ipapakita ninyo sa piskalya, sir?
bale po, sir, yung ano lang, yung sa U S B, C C T V, tapos yung statement po ng witness.
Ano po ang involvement ni Mister Condo dito sa pagpapapatay, sir?
Parang conspiracy lang yung involvement niya doon. Kaya lang hindi po may establish ng fiscal yung participation niya, sir.
Akala ko po hindi po natuloy yung inquest.
Uh, yung unang dala namin kasi yun, sir, um, di ba, dinala namin po pina, ano, kinabukasan. Ngayon po, ay yung nga po, yung pinapadagdagan niya yung...
Dito ako, dediretsuhin ko na lang, sir, dito ako papunta. Pinakawalan niyo siya because released for further investigation?
Hindi po, sir, hindi.
Bakit niyo siya pinakawalan, sir?
Dahil po, sir, doon sa amin, nag-lapse na po yung oras niya eh.
Sir, ganito yon. It's either may inquest or wala, di ba? Ang sinasabi mo sa akin, walang inquest. Tama?
Hindi po, ano, hindi po yung walang inquest na in-inquest po namin, sir.
So may inquest, sir. So may inquest.
Opo.
At sa inquest po na yon, sinabi ni Fiscal, okay, lack of material interest from the complainant to pursue this case, lack of evidence, released for further investigation.
Ah, hindi po, sir. Kasi ang sabi kasi ni Fiscal, ah, dagdagan na yung ano, affidavit ng witness.
Kasi parang
Okay. Habang dinadagdagan yung affidavit ng witness, sir, bakit niyo siya pinakawalan? Ongoing pa ang inquest proceeding, sir. Di ba dapat papakawalan ka lang kapag may order na ng release? Release for further investigation, sir? Kasi yung time, yung time, sir, yung time doon sa revised penal code only says may ganitong oras ka until you are presented to an inquest prosecutor.
hindi sir, nung
Tama?
tama yun, sir. Ah, kasi sir, nung sina...
At napakita niyo siya sa inquest prosecutor, sir. Tama?
<clears throat>
Sabi niyo, sir, merong inquest. You just said it to me. Correct?
Yes, sir. Yes, sir.
Nung pinakita niyo siya sa inquest prosecutor, time is no longer relevant, sir. He has to be in your station, sir, until matapos ang inquest proceeding. Bakit kapag tindero hinuli ninyo, sir, until matapos ang inquest, tatlong araw, Friday na huli, Lunes palalabas, siya, sir, nakuha niyo ng twenty-four, kailan po siya lumabas, sir?
Kahapon po, kahapon.
Under what order, sir?
Ah, yung ano na sir, yung lap, nag-lapse na po yung oras. Sir, nung ah, nung in-inquest po kasi namin nun, sir, hindi natuloy. Sinabi ng piskal, dagdagan ko yung ano, yung affidavit ng...
Hindi po natuloy, sir, so walang inquest na nangyari?
Opo, sir, wala.
Pabalik-balik tayo, sir, eh. Ang sa akin lang dito, anong, anong araw dumating yung piskal, sir?
twenty-eight ng Lunes.
Sir naman, nag-lapse na yung time ng twenty-eight pa lang eh. <laughs> Kahit, kahit nung bago siya makita ng prosecutor. Anyway, sir, ganito na lang. May information ba kayong nakuha dito kay Kondo?
Meron po, meron.
Ano pong information yung mga nakuha ninyo, sir?
Yung regarding sa information po ni Mister Kondo, siya po yung kainuman ng
Siya ang kainuman nung suspect nating alias Toto, sir.
yung gunman, yung gunman po.
Okay. And yung gunman natin, pinangalanan niya ba po sa inyo, sir? We could use him as a witness.
Ayaw pong sabi.
Ayaw po sabihin.
Opo.
So, technically, he's harboring a criminal obstruction of justice, sir.
Oh, yes, sir.
Did you file any case? Obstruction of justice? Nagtatago siya ng suspect? Of course not. <laughs> Sir, please tell me, ngayon, ano pong ginagawa ng ating kapulisan para po ma-identify itong alias Toto na suspect po natin? Andun na ba po sila sa address, sir?
Uh, for follow-up po yung mga intel namin para hanapin po yung alias Toto, sir.
Sir, pwede bang ngayon? Pwede na nating papuntahan, sir. Yun na lang po ang request ko sa inyo, sir.
Sige po, sir, uh, mag-request po ako sa T O P namin.
Sige. Sir, I have a very simple request po, sir. We have the opportunity to verify information regarding the identity and location po ng ating gunman dito sa kasong nangyari with the victim John Kenneth Bilona, sir.
Unang-una po, no, aminin po natin na ngayon lang po natin natanggap itong uh, impormasyon na to. Actually, kasama po ako ni ma'am, no, nung mga, ako po yung hepe, uh, kasama po ako ni ma'am nung uh, pagka incident, no, at uh, kasama niya ako na pumunta mismo doon sa establishment at, at kasama niya rin po ako na nakikiusap upang kunin ang totoong pangalan nitong alias Toto na to.
Yes, sir.
Alam po niya po yan.
Yes, sir.
Kanina lang po ito binigay nung nalaman po na si ma'am po ay nandyan na.
Okay, sir. Okay, sir.
So, ngayon lang po tayo makapagsisimula talaga kung itong binigay na pangalan po sa atin na si alias Toto ay siya nga rin po yung nakita sa video at totoong uh, uh, gumawa ng krimen, karumal-dumal na krimen sa kanilang anak po.
Okay, sir.
Yung pagpunta ni ma'am, sir.
Pwede ba po, sir, right after this segment, papuntahan na natin yung possible location at ma-verify na po natin yung identity, sir?
Ah, yes po sir, actually, uh, yung actually uh, nandito po lahat ng mga ginagawa po ng mga kapulisan po natin.
Yes, sir.
Gumagawa po kami ng messenger group at lahat po doon, naka-input po lahat doon.
Okay, that's very good, sir, kasi mamaya kapag inaresto po natin siya, he might raise the defense of illegal arrest, di ba? At kung meron po tayo niyan, mag- makakapagtulungan po tayo.
Yes po.
Sir, we can help defend yung mga pulis na mag-aaresto sa kanya without a warrant because we can effectively say, we can show them the evidence, if ever he questions it in court, that this has been a continuous operation since the time that the crime has happened.
Yes po sir, makakasa po sila sir na well documented po tayo dito sa ating pong uh, messenger group po natin.
Yes, sir.
Uh, within the day, um, we will be giving uh, feedback no sa ating kay ma'am po kung ano po yung nangyayari.
Yes, sir. Sana mamaya uh, or bukas, nandyan na po yan. Nasa stasyon na, nakakulong na. Mamayang gabi, she's there. We can bring our complainant para po makita niya kung sino ba ang tumapos sa kanya anak. Uh, the only challenge that we have here now is to establish the fact ng positive identification na siya ang bumaril, he drew the gun, he fired the shot. I'm pretty sure open and close, convicted po to.
Yes po. Yes po, yes po.
Nung una po, Monday, nag-usap kami, nagtalo po kasi kami ng investigador. Kasi ang ipapile lang po, homicide.
Mm.
So, nakipagtalo po ako sa kanila. Sabi ko, bakit homicide?
I'll make sure, ma'am, na
Dapat murder. Pero po, nung ano po, nung magpapile na po kami, murder na po ang nilagay nila.
kausapin natin investigator since siya ang, ang filing dito. Eh. Chief Master Sergeant Bautista, andyan ka pa, sir?
Wala na po, ate.
Wala na.
Naputol na po.
Ah, nag-ooperate na sila. Ayun, nagtakbuhan na palabas ng stasyon.
Nag-ooperate na daw po.
Kaya nakaka-frustrate.
Kaya nga. Pero ngayon pa lang po, sir, nagpapasalamat po ako ng, ng sobra po sa inyo kasi at least po bago po mailibing yung anak ko, may linaw na po yung ano niya na mabibigyan po siya ng ano, ng hustisya po. Para po kasing ginawang hayop yung anak ko na binaril lang pong ganun sa kalsada. Hindi pa po, apat po nabaril sa ulo lahat.
Bukas po sana, ma'am, kung hindi po kayo masyado busy sa inyong paglalamay, babalik po sana kayo para po i-follow up natin kung ano yung nangyari.
Sige po.
Hindi po kami papayag na walang nangyari today, ma'am.
Sir, opo.
Ma'am, we're moving. Gumagalaw na po.
Salamat po ng marami, attorney.
Don't, don't worry po.
Sobrang salamat po ng marami po.
Diba? Alam kong walang kapalit ang buhay ng anak ninyo. Pero hustisya man lang ang makuha natin, ma'am.
Opo.
Hmm.
Salamat po, attorney.
Wala pong problema, ma'am.
Marami pong salamat.
Opo.
Salamat po.